Eh, wala na pong hinto ang ulan. Grabe naman. Maulan na naman Thursday natin ngayon. Grabe. Malaking pinsala ng ulan na to. Ilang araw na. Unang-una sa mga tao nagtatrabaho, sa mga batang hindi pumapasok. Sayang naman yung natutunan nila sana sa mga ilang araw na hindi na pagpasok. Dito po ako sa garahe ngayon, gawa ng <coughs> yung wiper ko rin bumigay. Ilang araw ba naman gumagana, eh siyempre mahina rin siguro yung motor. Kaya bumigay na rin yung wiper ko. Naalala ko tuloy isang unit ko na N G R. Wiper din ang naging sakit nun bago ako bumaba sa kanya. O bago binago yung unit ko. Good morning guys, maulan na Thursday po. Sana kahit ano, ganyan lang, walang baha-baha. Good morning guys. Sana bukas sumikat na po ang haring araw na makabuelo naman na uli mga tao makapagtrabaho at mga bata makapasok na rin po. Alright.